Dito, Mama!
Ah, sino na ang bagong bida ng Ajan P R Away Away? Sige yan!
Hindi na kami mag-aaway.
Hindi na kayo mag-aaway?
Trip nga namin mag-aaway ngayon eh.
Eh di kapag hindi kayo mag-aaway, hindi na kayo makikita sa video.
Eh, gusto ko na ka...
Kapag nag-aaway, makikita kayo sa video.
O tayong kaming tatlo yung ano.
Hindi na away-away, bait-bait na. Ayun na, lumusob na isa.
Ano?
Kami yung, kaming tatlo yung sikat.
Ah, sige, kayong tatlo na ang sikat. Sino ang mga sikat sa Ajan P R Away Away? Ang pinakasikat ay si Baby Besh! Siya ang pinakasikat sa Ajan P R Away Away. Aba, ang galing oh!
Hindi. Ngayon, Ajan P R, laro-laro na.
Ajan P R, laro-laro.
Ajan.
Aba, kayang-kaya na niyang lumabas sa kanyang bahay-bahayan.
Laro-laro na ang title, hindi na.
Bibigay ko na lang.
Wow, ang ganda naman ng ano, higaan ni Baby Besh. Color blue.
Panlalaki.
Ah, panlalaki ba ang color blue? Wow! Ang ganda naman ng playground. May mga picture dito ni Baby Besh.
Hoy!
Ah.
Kami nga gumawa ng picture ni Gab. Yung tatlong yan.
Wow, ito na isama niya.
Ah, kayo ang gumawa.
O, saya, pantropiko.
Aba, nasayaw na ah.
Ayun, dance, dance.
Ang galing! Nasaan na si Gian? Siya pala ng bida sa Ajan P R Away Away!
Ayun,
Yay!
natawa na niya na. Natawa.
Ay, pati yan natawa.
Dance, dance. Dance.
Sige, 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 ano, bata, bata, smile.
Dance muna.
Uy!
Ate, ate Ma'am.
Dance muna, dance. Ay, bakit ito nga dance? Kisses, pag pagayahin mo ng dance. Pag ano. Ay!
Ako, away, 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 away.
Ah, dance! Ay, ito na na, ito na.
Dala akong balon.
Ang galing.
Mama, na!
Ay!
Ay, wag na. Oh, dito na, dito ka na kay Gab Gab. Ay, kisses!
Ito na!
Ayan na, ayan na, ang away, away, ayan na. Ayan na, hinihintay ko.
Hindi na kayo!
Ayan na ang hinihintay ko sa lahat.
Kainis.
Sit down na lang, sit down.
Visible. Visible na sa akin balon.
Ay, naku! Diyos ko po!
Francis, may kanin ka pa. May kanin.
Ay, oh, dalawa nahulog na dyan.
Basta nahulog.
Ay.
Ah.
Ipatong nga sa labas.
Ah!
Sayaw na sayaw.
Ano yun?
Sayaw.
<laughs> Palaro tayo.
Taran kita.
O, laro-laro na lang.
Dito na, nandito na naman sila Kisses.
Taran kita, tite.
Ayan o. Kita niyo naman.
Bakit ka naiiyak? May umaway ba sa'yo?
Ayaw kasi.
Inaway niyo ba siya? Inaway niyo ba si Kisses?
Oh, ito, ito.
Bala na kayo dyan. Katayo si ate ka.
Ilak na nga yan. Pag lumabas, hindi na makapasok, ha?
Katay si ate.
Hindi na makakapasok.
O, higa na kayo dito.
Hello, ito yung Ate Bebe Besh.
Ako dyan.
Mabilis masira.
Ako dyan. Ako dyan. Ako dyan. Ako dyan.
<laughs>
Ay, muntik na ang baby.
Ay, Francis ang giso.
Hoy, si Baby Besh, saan na nagpupunta?
Ang asa na?
Ayun o. Yung semento na.
Dito lang, dito lang.
Emergency! La!
Ah, dito, ah. Dito, upuan lang dito. Banding, banding. Upo, upo, upo.
Pa, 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 pa.
Huwag dyan sa sopa.
Sarap dito.
Huwag dyan. Ay, kay Ineng lang yan. O, baby, out yan.
Wow, ang ganda naman diyan, Gian.
Ay, sarado mo lang pa.
Ah!
Paano ka pa pa hindi kasya si Francis?
Ara!
Upuan.
Watch this and learn more. See? See?
Ay!
Ay!
Nasira na. Hindi nila na ng Aris.
Pang-kopi ko.
Malikot.
Sa basong pang-kopi ko.
Francis ang ingay.
Relax muna, have fun, at baka maulanan ka pa ng premyo.
Kasi siya talaga to.
Sa Bingo Plus.
Sa basong pang-kopi ko.
Okay, bye-bye na. Sino ang pinakamabait sa lahat?
Wait lang.
Ah, magbabay na kayo.
Kakanta pa, kakanta pa tayo ng
Bye-bye muna. Ajan P R Awi Away. Magbabalik po tayo.
sa basong pang-kopi ko.
Awi-awi kasi.
Pero nakamilyon siya doon, di ba?
Ano?
Nakamilyon views yun.
Oo.
Kusang dinilit ng anak ni Meta.
Sa basong pang-kopi ko.
Oo.
<laughs>
Bye-bye. <laughs> Bye-bye.
Wait lang. Wait lang.
Okay, bye-bye na. Sabi mo, sabi mo, bye-bye na, Kisses, yung ano.
At saka di ba parang bawal ng mga bata, hindi.
Bye-bye ba?